Ano kaya ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa Pilipinas? Sa videong ito, inyong matutuklasan kung ano nga ba ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa ating bansa at kung magkano ang inoffer ng isang Pilipina kay Michael Jordan para lang pumunta dito sa Pilipinas. Simula na maglaro si Michael Jordan sa NBA noong 1984 at naging isang pinakakilalang basketball player ay ni isang beses hindi man lang ito pumunta sa Pilipinas, na kung saan ang basketball ay isa rin sa pinakakilalang sports dito sa ating bansa. Base sa ating pananaliksik, meron tayong nakita at nabasa patungkol sa isyong ito na nagmula pa sa iba't ibang tao. Bago natin alamin ang kwento patungkol dito, atin munang alamin ang tungkol sa isang Pilipina na nag-offer sa kanya ng mahigit sa 7 million US dollar o sa pera natin ay tumataginting na 350 million pesos upang dumalaw lang ng isang araw at maglaro ng golf dito sa Pilipinas. Ang Pilipinang ito ay hindi na pinangalanan pa at siya raw ay nag-offer ng mahigit sa 350 million pesos hindi para maglaro ng basketball kundi maglaro ng golf dito sa Pilipinas. Dito pa lamang ay magkakaroon ka na ng ideya na ang Pilipinang ito ay sobrang yaman para mag-offer ng limpak-limpak na pera para lamang sa isang araw na pagbisita ni Michael Jordan dito sa ating bansa. Subalit sa offer ng Pilipinang ito na 350 million pesos ay tinanggihan ito ni Michael Jordan. Kung iisipin natin, ang 7 million US dollar ay napakaliit lamang na pera para kay Michael Jordan. Dahil siya ay may total net worth na 1.7 billion US dollars o katumbas ng 85 billion pesos. Kaya naman hindi naging mahirap para sa kanya na tanggihan ang offer ng isang Pilipina para lamang pumunta dito sa Pilipinas. At dahil dito, mapapaisip ka talaga kung ano nga ba ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Michael Jordan na pumunta sa ating bansa. Isa sa mga dahilan niya ay ang patungkol sa security issue. Hindi naman natin masisisi si Michael Jordan na isipin na rin ang kanyang pansariling kaligtasan, lalo na sa mga bansang hindi natin maiwasan na may mga taong umisip na gumawa ng hindi maganda sa mga sikat, kilala at sobrang yamang mga tao. Subalit kung ito man ang dahilan ni Michael Jordan kung bakit ayaw niya pumunta dito sa Pilipinas, meron din namang mga sikat na NBA player tulad nina Kobe Bryant at LeBron James ang hindi alintana itong security issues na ito upang pumunta rito sa Pilipinas, na kung saan itong si LeBron James ay pumunta pa nga sa tenement sa Taguig City.
Malamang kung na-experience mo nang pumunta rito sa tenement ay magigets mo kaagad kung bakit may iilang mga tao ang ayaw pumunta sa lugar na ito. Atin namang alamin ang pangalawang dahilan kung bakit ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa ating bansa. Sa lahat ng bansa sa Asia, tanging ang bansang China lamang ang parang alam na bisitahin ni Michael Jordan. Sa lahat ng mga nagtataka kung bakit ang bansang China lamang ang kanyang binibisita sa Asia, ay dahil mula pa kasi noong 90s, mararamdaman mo talagang business-minded itong si Michael Jordan na kung saan may makukuha siyang malaking pera ay doon din siya pupunta. Sa bansang China kasi ay mayroong pinakamalaking paggawaan ng sapatos na Michael Jordan na alam naman natin na malaking parte ng 1.7 billion US dollars net worth ni Michael Jordan ay nanggaling sa mga sapatos na kanyang iniendorso sa Nike. Kaya naman ang bansang China lang ang alam niyang puntahan at upang ipakita na rin sa mga Nike employees dito ang personal na pasasalamat sa kanila at syempre upang mamotivate din na gawin ng maayos yung mga sapatos na iniendorso ni Michael Jordan. Ganun pa man, kahit na pumunta ito sa China, ay bukod sa mga security na kanyang dala galing Amerika, ay mayroon ring idineploy sa China na mga Chinese security guards, pati na rin ang mga iilang pulis para sa kanyang kaligtasan habang nasa China ito. Ayon rin sa aking nabasa, ginagawa lamang daw ni Michael Jordan ang pagbisitang ito sa China upang amuhin lang daw yung mga Chinese na medyo may tampo sa kanya. Sa mga hindi rin nakakaalam, ay may kinasuhan itong si Michael Jordan na isang malaking kumpanya sa China na pumepeke ng kanyang mga sapatos. Talagang hindi natin masisisi si Michael Jordan na pumunta sa mga bansang makakatulong sa kanyang pagyaman. Wala rin namang masama kung heto ang kanyang paraan ng pagyaman. Bukod kasi sa offer ng Pilipina na 7 million US dollars o 350 million pesos na kanyang tinanggihan, ay mayroon pa itong isang offer na tinanggihan na nagkakahalaga naman ng 100 million US dollars o 5 billion pesos. Sa mga panahon kasing iyon ay mapapansin mo dito kay Michael Jordan na bihira na lamang siya magpa-interview kahit pa sa mga kilalang media industries at sobrang bihira rin itong makita kahit pa sa mga big events. Maraming nagsasabing nakafocus na lamang itong si MJ sa pagmonitor ng mga negosyo ngayon na masasabi nating kontento na siya sa buhay na mayroon siya ngayon bilang pang 1,729 na pinakamayamang tao sa mundo. Isipin mo na lamang kung mayroon kang 1.7 billion US dollars o 85 billion pesos ay halos lahat na yata ng bagay na pwede mong bilhin ay makukuha mo.
Para naman doon sa mga napapaisip kung ano nga ba ang pinakamalaking investment ni Michael Jordan maliban sa pag-e-endorse niya sa Nike, ay eto ang pag-invest niya sa isang NBA team na Charlotte Hornets. Sa team na ito ay nag-invest siya ng halos 180 million US dollars. Nung una ay maraming tao ang pinagtatawanan itong si Michael Jordan dahil sa pag-invest niya ng napakalaking halaga ng pera sa team na ito. Subalit hindi nila alam na pagkalipas ng ilang taon ay biglang tumaas ang halaga ng team na Charlotte Hornets na sa kasalukuyan ay mayroon itong halaga na 1.5 billion US dollars. At ngayon rin ay nakakuha na si Michael Jordan ng halos 70% ng ownership nitong team na ito. Sa katunayan nga niyan ay naging 90% pa ito dati. Subalit nagdesisyon itong ibenta na lang ang 20% nito kamakailan lang. Gayunpaman, siya pa rin ang may kontrol sa team ng Charlotte Hornets na personal pa niyang tinutulungan ang kanyang mga player sa iba't ibang laban nito sa NBA. At heto ang mga dahilan kung bakit ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa Pilipinas. Sana balang araw ay maisipan rin ni Michael Jordan na bumisita dito sa ating bansa upang makita at maramdaman din niya kung gaano siya kakilalang tao dito sa Pilipinas. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Nanaisin mo rin ba makita ng personal si Michael Jordan kung sakaling bibisita dito sa ating bansa? Mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Paki-like na rin ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.